Yun, isang magandang umaga sa inyong lahat mga kaibigan, no? So, may kwento lang ako sa inyo. Medyo kinakabahan kasi ako ngayon eh. So, ang oras ngayon, four thirty-two ng umaga na. So, linggo ng madaling araw ngayon. Nakakuha ko ng shift ng pang ano, madaling araw. So, medyo kinabahan lang kasi ako kasi kagaling ko lang ng nag-drop ako ng pagkain doon na in-order ga-, galing sa Tapsi Win. So, ang instruction sa akin ng customer, di niya raw makukuha yung ano, pagkain kasi nag-work daw siya. Baka call center yun, sa bahay lang siya na naka-assign. Sabi niya sa akin, iwan ko raw doon sa pinto ng bahay nila, yung may hardiflex daw. So, pinuntahan ko naman, ngayon-ngayon lang. Medyo kinakabahan lang ako sa mga ganong setup eh. Kasi mahirap kasi, sabi ko nga, mahirap to, iiwan ko dito, baka may makakuha ng iba nito, tapos sabihin nyo, di nyo nakuha. Busy daw siya, tinatawagan ko, di naman sumasagot sa cellphone niya, pinapatay. Ay magpa-istorbo, siguro nga, importante. Sana nga lang talaga totoo may ginagawa siya sa loob, no? Kasi ang hirap kasi pag binaligtad tayo ng, ano, ng customer na hindi niya nakuha yun eh. Kaya wala akong choice. So, sinabit ko doon sa may poste, katabi ng ano niya, nung basahan na hala, nakasabit doon. Naalala ko lang, sabi ko, ma'am, sana kunin niyo kaagad to. Baka kasi may makakita na iba, kunin. Tapos i-report mo ako. Ang hirap nun ah. Ginawa ko na yung trabaho, tapos ganun pa mangyayari sa akin. Kaya yun. Medyo kinabahan na ako, kaya naikwento ko lang ngayon. Kasi hirap kasi ng mga ganun eh. So sana pag may order ng Panda, iwanan nyo muna yung mga ginagawa nyo kung importante man yan. Kasi kunin nyo muna yung order nyo. Kasi hindi naman kami pwede magtagal sa inyo eh. Kahit ganun yung instruction nyo, ang hirap nun. Ang hirap ng ganun instruction na iiwan lang sa pinto. Eh kung may makakita na iba nun, kunin yun. I-report nyo kami na di nyo nakuha. O, di ba? Ang hirap nun. Tinext ko siya, tin-, tinext ko siya eh. Sabi ko, kunin nyo na to. Mahirap eh. Hindi kasi nag-send sa ano ko yung ano, yung picture na naiwan ko dun eh. Kaya yun. Naikwento ko lang ngayon. Ang hirap kasi mga ganong sitwasyon. Kinakabahan ako sa mga ganong sitwasyon eh. Baka may scam na naman ako eh. Katulad ng isang araw, akala niya makakuha siya ng sorry voucher. Di siya nakakuha sa akin ng sorry voucher kasi inutakan ko rin siya. Ang hirap ng ito eh. Ito kasi walang ano. Ang hirap ng ganito kasi. Kailangan talaga may pruweba ka nakuha ng tao. Eh, yung gano'n kasi iwan nun. Wala naman kasi mapag ano-ano tao, walang katao-tao sa lugar nun. Kaya yun, sana nakuha niya. Yun lang. Ciao.